Hello, magandang umaga mga friend. Alas nuwebe ng umaga, ngayon lang nakapag-ayos ng higaan namin. Samantalang nagising kami ng alas sais, dami ko pa kasi ginawa kanina. Pinaghanda ko pa asawa ko magtatrabaho, pati anak ko papasok sa eskwela. At pagkatapos pa nito, maglilinis ako ng C R namin. Musta kayo mga friend? Sana okay lang kayo ha. Ito mga kumot namin mga friend, one, one, one week na namin ginagamit ito. Tinatamad pa kasi ako maglaba. Baka bukas labhan ko na mga to. Mga amoy panis na kasi, haha. Pati itong isa, ginagawang bedsheet namin sa foam. Amoy lupa na rin, <laughs> haha. Hindi pa kasi ako nakabili ng bagong bedsheet. Ang mahal kasi, three hundred isang bedsheet. Double size ata itong foam namin. Hindi ko alam kasi, bigay lang ng kuya ng asawa ko to galing Manila. Limang taong nakahiga dyan mga friend. Ako, yung bunso namin, tapos dalawa kong anak na babae, tsaka asawa ko. Pero alam niyo yung mister ko, minsan wala na sa foam. Maliliit, malilikot kasi mga anak niya eh. <laughs> Ito din mga nilabhan ko. Ah, namin pala ng mister ko. Ngayon lang tutupiin after four days ha. Hindi naman to marami, di gaya dati marami, halos lahat ata ng mga damit ng anak ko halos maubos sa labahan lang. Kaya marami tinupi ko dati. Ngayon, konti lang to. May tanong ako sa inyo mga friend, kung may anak ba kayong dalawang babae, mga bata pa, yung mga damit ba nila, kanya-kanya sila? Hindi ba naghahalo yung mga damit nila? I mean, iisang lang lalagyan? Sa akin kasi, dalawang, dalawa kong babae, kanya-kanya sila lalagyan. Mula nung bata pa sila hanggang ngayon. Para paglaki nila, hindi sila nag-aaway, di ba? Sasabihin yung isa, eto sa akin, eto sa'yo. Alam mo yun? Itong Durabox namin, six layer to, lima kasi kami. Pang-anim na dalawang box, maliit para sa mga underwear, et cetera. Pero kailangan talaga may isa pang Durabox. Kasi naman sa mister ko pa lang, mga damit lang nakalagay sa Durabox. Yung mga short niya, nasa ibabaw ng Durabox na to. Hindi kasya eh. Marami kasi damit yun. Dati nga, nandun pa kami sa dati naming bahay, nagbigay ako ng damit niya. Kasi hindi naman yun naangal, pero pag nakita, yun na nga, nakita niya, sabi niya sa akin, Ma, akin man yung damit na yun, binigay mo? Sabi ko, oo. Marami ka namang damit, tsaka hindi mo naman yun sinusuot. Okay naman sa kanya.
Sa akin, konti lang damit ko kasya talaga sa dalaw sa Durabox. Pero mga damit pang alis namin, nasa bag. Lahat. Pati yung bag halos hindi na rin masara sa dami. Friend, meron akong papakita sa inyo. Ang dustpan kasi namin walang katulad. Mait bulaga ka talaga. Yan. <laughs> Pati yung walis namin. Kaya pa naman. Sa taas namin to mga friend, pabahay kasi to. Tingnan yung mga labahan ko mga friend. Halos isang basket na. Sa Biyernes pa ang laba ko niyan. Ano pala ngayon, dadami na naman yan. Ay nako, buhay talaga ng isang nanay. Mahirap na masaya. Nandito ka lang pala, pampawala ng kati sa tenga ko. Kaya pa naman ng dustpan ko makakuha ng mga dumi. Magkaiba talaga ang sitwasyon namin noon at ngayon sa dati naming tinitirhan. Hindi mahirap ang tubig kahit squatter area lang kami. Ngayon na nandito kami sa pabahay na bigay ng gobyerno na pabahay, mahirap ang tubig. Pang-inom namin, bumibili lang kami ng mineral water everyday. thirty pesos ang isa. Panggamit sa C R, sa paghuhugas ng mga plato, malayo pa ang kuhaan namin. Bukid kasi to dati daw, na dito pinatayo ang mga pabahay. Kaya sa salog kami kumukuha ng mga tubig. Kaya dapat marami ang water can namin, maraming lalagyan, maraming tubig. Kaya kapag umuulan dito, marami kaming tubig na iimbak. Kaya hinay-hinay lang kami sa paggamit ng tubig. Kasi yung nag, nagkukuha ng mga tubig, yung asawa ko, tsaka yung mama ko, mahirap.
Aalsa mo yung dalawang jug. Tapos malayo pa naman. Naku, mahirap talaga. Hayaan nyo, minsan ibibidyo ko para malaman nyo guys, mga friend, di ba? Papakita ko sa inyo kung saan kami kumukuha ng tubig nga sinasabi ko sa inyo sa salog. Papakita ko sa inyo minsan. Hintay lang kayo mga friends sa susunod kong video. Last Saturday, naglinis pala ako nito ng banyo namin, friend. Kaya hindi masyado madumi yung gilid ng pader. Yung tiles lang talaga kasi maputi man siya, parang nakikita talaga yun. Kita talaga yung marurumi. Sabi na yung mga jug, pinapasok sa C R. Siyempre yung mga, ano yan, mga sa ilalim ng motor can. Galing man yun sa labas. So, ma-, maano, may kumakapit na mga lupa, buhangin ba. Kaya, yun na ano sa C R na kailangan linisin, sabuyan ng tubig sa mga lupa nandyan. Kaya nga minsan yung mga anak niya, Mama, tignan mo, madumi daw. Hindi naman yun ano. Kaya talaga, linisan talaga yung C R kasi ginagamit natin, di ba? Kita nyo naman guys, wala akong ginamit na sabon, powder o kaya bar. Yung top lang talaga yung ginamit. Makintab talaga siya guys, friend. Hindi pa nga yan bayad eh. Inutang ko lang yan eh. Dito sa kapitbahay namin. Maganda talaga yung top sa P C. Sa C R. Sabi yung mga, ta-, mga sa tiles. Kikintab talaga mga friend. Alam ko meron sa iya, sa inyo dyan na gumagamit nito. Kita nyo guys, yung ginagamit kong brush. Yung walis pa namin yan sa dati naming bahay. Ayaw itapon ni mama eh. Sayang daw. Kaya hindi na ako bumibili ng brush sa C R. Panglinis. Kasi meron na eh. Yung walis. Pwede naman. Matagal ko na to ginagamit. Nang lumipat kami dito sa pabahay. Yun na yung brush dito sa C R. Yung walis namin dati.
Tsaka mga friend, naalala ko pala, Tagalog pala yung dapat ko sabihin para naman magets nyo, diba? Yung salog pala na sinasabi ko, yung kinukuha namin ng tubig. Sa Tagalog pala yun, ilog. Sa ilog yun. Sa ilog, pumunta kami sa ilog para kumukuha kami doon ng tubig. Hayaan nyo. Sa susunod kong video, papakita ko sa inyo mga friend. Matatapos na din sa wakas. Makakapagpahinga na rin ako. Mga friend, gusto ko nga mag-video muna. Katapos kasi nito maglinis sa C R, maliligo ako. Tapos gusto ko mag-video okay. Hindi na ako mag-video mga friend kasi ang pangit ng boses ko. Baka kasi walang manood sa video ko. Kung i-upload ko pa dito pati yung pagkanta ko. Tada! Natapos din mga friend. Thank you for watching.